Nagpakilala na si alias Totoy bilang si Julie Dondon Patidongan. Isa sa mga akusado sa kaso ng mga nawawalang sabongero. Magkaroon na kaya ng katarungan ang pagkawala ng mga sabongero noon? Kasi ilang taon na ang lumipas pero wala pang linaw ang krimen na ito. Pero ngayon may lumantad na para tungstigo na idiin ng mastermind na isang negosyanting insek sa pangalan ni Atong Ang at may iba pa. Pero mapatunayan kaya ito, at mapabilis ang magiging paglilitis. Dahil pag mayroon ang kalaban mahirap umusad ang kaso. Realidad dito sa Pilipinas. Sa eksklusibo at muling pagharap niya sa GMA Integrated News, nagpakilala na si alias Totoy bilang si Julie Dondon Patidongan. Isa sa mga akusado sa kaso ng na mga nawawalang sabongero. Pinangalanan at inilitali rin niya ang umano'y mga mastermind at may kinalaman sa kaso. Kabilang na ang negosyanteng si Charlie Atong Ang. Ang kampo ni Ang tinawag na kasinungalingan ang mga pahayag ni Patidongan. Saksi, si Emil Sumangil Exclusive. Sa muling pagharap ni Alias Totoy sa GMA Integrated News, pumayag na siyang ilabas ang kanyang tunay na pangalan. Siya, si Julie Dondon Patidongan, head ng security ng ilang sabungan. Isa rin siya sa anim na kinasuhan sa pagkawala ng mga sabungero sa iba't ibang lugar sa bansa. Ano yeah. naging papel mo dito sa meeting sa bong ito? Ba't ikaw ay kasama sa kinasuha? Uh, sa totoo lang, wala akong kinalaman dyan at uh, isa lang akong uh, utusan niya na bilang uh, farm manager. Sa eksklusibong parayam ng GMA Integrated News, pinangalanan ni Patidongan ang mga umuloy mastermind sa pagkawala ng hindi raw bababa sa sandaang mga sabongero. Nandyan sa apidabit ko yan, uh, Mr. Charlie Atong Ang. Then Eric De La Rosa, Engineer Celso Salazar. Sila ang mastermind sa nawalang um, mga sabungero. Sila ang utak ng lahat. Idinetalya niya ang papel ng mga ito. Si Mr. Uh, Eric De La Rosa, siya ang nag-monitor ng mga palabas. Pag alam niya ang tsupi, niya kay Mr. Atong Ang. din mag-uusap sila ni Celso Salazar. Then itawag sa akin, na i-hold yung mga taong nagsusutupi kasi Mr. Atong ang siya yung chairman ng pitmaster. Siya ang pinaka uh, mastermind at siya ang nag-uutos na na talagang uh, iligpit yung mga yan. Pinangalanan na rin niya pati ang babaeng showbiz personality na nauna niyang iniugnay sa kaso. Yung artista na yan, walang iba kundi si Miss Gretchen Barito. Uh, 100% na may kinalaman siya at gawa na lagi sila magkasama ni Mr. Atong Ang. Ang ah, panawagan ko lang sa kanya para naman medyo ano siya ah, maging ah, makipagtulungan na lang siya sa akin. Ayon kay Patidongan, na, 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 na. nagpa-interview siya dahil kung ano-ano na raw bintang ang ibinabato sa kanya ng mga kalaban. Ipinakita niya sa akin ang affidavit na pinapipirma raw sa kanya ng kampo ni Atong Ang. Nakasaad doon rito na babawiin at babalik ta ni Patidongan ang lahat ng kanyang naging salaysay laban sa kampo ni Atong Ang at iba pa kapalit ng 300 million pesos. Mr. Atong Ang, sabi na nga ng mga matatanda na huwag ka na magtago sa palda ng nanay mo. binigyan mo ako ng papel na para pirmahan ko yung recant recantation ba yun? na binigay mo sa akin kapalit ng pira sabi ko hindi ko kayang tanggapin yan dahil buhay ko at buhay ng pamilya ang nakataya dito. At uh, uh, ano ng mga pamilya ng mga nawalan sa Bungiro. Sa statement na pinadala ng kampo ni Atong Ang, sinabing maghahain siya ng complaint affidavit bukas laban kay Patidongan. Iahain daw nila ito sa Office of Mandaluyong City Prosecutor ayong pasakampo ni Ang, isa si Patidongan, sa nakipagsabwatan umano para magsagawa ng attempted robbery with violence and intimidation, grave threat, grave coercion, incriminating against innocent persons at slander laban kay Ang. Nabahiran umano nito ang dignidad at reputasyon ni Ang at nagdulot ng anxiety at stress sa kanyang pamilya. Wala raw katotohanan. Walang basiyan at malisyoso umano ang mga alegasyon laban sa negosyante sa katunayanan nila, nakikipagtulungan siya sa mga otoridad mula noong magsimula ang investigasyon para malinis ang kanyang pangalan. Umaapela rin si Ang sa publiko at sa media na huwag magkalat ng maling impormasyon. Dapat daw mapanatili ang right-to-do process at maiwasan ng trial by publicity. Ikaw pala ikakasuhan bukas ni Atong Ang. Ano mo sabi uh, mo? Parang kinasuhan niya na rin yung sarili niya dahil ako kakasuhan niya. Ay, siya naman nag-uutos ng lahat. Katulad ng sinabi niya, nag-extorsion daw ako ng uh, 300 milyon. Para alam ng lahat, hindi ko kayang tanggapin yung pera niya. Sa mga taong uh, nagtaka, bakit ngayon lang ako lumutang? Uh, ngayon, uh, lumutang ako dahil alam ko, ang pinagkatiwalaan kong tao, na ang ating PNP chief na si um, General Torres. Alam kong hindi niya kaya bayaran ng pila yan. Sinusubukan palaming makuha ang panik ni na Gretchen Barreto at iba pang nabanggit ni Patidongan ang mga ibinunyag ni Patidongan. Hindi na raw ikinagulat ng pamilya ni Edgar Malaca pero para raw silang pinarusahan sa kanilang narinig. Kung nagkasalamang sana yung mga sabungero, dapat dinaan nyo sa batas, pinakulong nyo na lang sana. Dinaan niyo sa proseso, hindi rin. Masama ang ma loob namin kung ganun ang ginawa mo. Pero yung pagkidnap, pagkitil sa mga buhay ng 34 na sa Bungero, sobra-sobra yung ginawa mong parusa sa amin lahat. <laughs> Nasaan ang konsensya mo? Wala ka bang ina? Wala ka bang anak? Wala ka bang kapatid at mga asawa? ang 76 na taong gulang na ina ni John John Lasco na paluha pero lalaban daw siya. Magdusa din sila. Magdusa sila sa kulungan. Maranasan nila kung gano'ng kahirap. Yan eh, pulong pa lang. How much more pinatay nila yung, mga, yung anak ko. Laban ako. Kailangan lumaban ako. Anya, Matagal na nilang alam sa pamilya na si ang, ang suspect pero takot silang ulang magpangalan kay Ang. Panawagan niya kay Patidongan na huwag siyang magrecant o bumaliktad at sana'y lumabas pa ang ibang testigo. Kasabay ng kanyang mga revelasyon, nanawagan sa Pangulo si Patidongan. Sa mahal kong presidente, uh, BBM, sir, sana pakinggan mo naman yung mga, uh, mga pamilya ng namamatayan ito na yung pagkakataon na tulungan nyo ako. Dahil lahat ng sinasabi ko dito, walang kasinungalingan at walang pirang kapalit dito. Madali ang magparatang at tumistigo laban sa kaninuman. Pero hindi ibig sabihin na guilty na ang pinaparatangan dahil sa mata ng batas ebidensya at proseso ang matimbang. Pero maganda ang trabaho ng Tungstigo na ito kay Atong Ang kaya walang dahilan para mag-witness at idiin si Atong Ang. Maliban na lang kung gusto niya maabsuelto dahil kinasuhan din siya kaya tungstigo na lang. Or maliban na lang kung pinwersa siya na tungstigo na lang upang hindi makulong. Or maliban na lang kung may nagbayad sa kanya upang idiin itong si Atong Ang. Upang masabi lang na nalutas na ang kaso. Kaya evidence is the key. Kayun pa man lumitaw at manaig sana kung ano ang katutuhanan. Kasi ang ginawa na ito na pagtestigo ni alias Tutoy o Julie Dondon pati dungan. Ito ay napakadelikado bumis buhay ika nga kasi malaking tao ang binabanggit niya dito. Na mastermind daw ng mga isang daan mga sabungero dahil sa mga nag -cho -cho daw. Ang chopi ay ang pandaraya sa sabong para sigurado na manalo. Kaya abangan ang magiging takbo ng kaso na ito.